Yan, yung mababa on. Itong puti, mawawala to. Ayan, kita nyo naman yung puti na guhit. Baliktaran yan. Mawawala yan. Okay? First click. Hindi pa yan. Kita pa yung puti. Ayan. Idiin nyo pa. Okay, so wala na yung puti. Ganyan po dapat. Hello, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog, panibagong tutorial. Yeah, so medyo natagalan tayo mag-upload ng panibagong vlog o panibagong video dahil sa, yun nga, na busy tayo, meron tayong inatinan na meeting doon sa South about sa pastoral meeting sa ating district. Uh, salamat at uh, nandun din yung ating regional superintendent sa P C Gami. So yeah, tuloy tayo. Ah, meron akong sasagutin na tanong or concern about sa ito, basahin ko na lang. Shout out kay Sir Jose Siervo Junior or Servo Junior. Good evening po, sir. Ako po ay nagsisimula pa lang mag-O L T. Nahihirapan po ako kung saan ako magsisimula kasi yung balak ko na lugar na paglalatagan malawak po. Sana matulungan niyo po ako kung anong pwede kong gawin kahit mga diagram lang sana, sir, or pagkakasunod-sunod po ng F B T. Sa F B T kung saan po ako maglalagay ng main N A P tapos mga client N A P. Sana mapansin mo ito, sir. Nakasubaybay po ako sa Y T channel nyo kaso naguguluhan pa rin po ako kung saan magsisimula po. Nakabili na po ako ng O L T which is Ipon Topon po nine D B I. So una nating sasagutin itong naguguluhan siya.
Yun nga ang una nating sasagutin sa tanong ni Sir o concern ni Sir Jose Shervo, uh, yung paano siya magsisimula at paano yung pagkakasunod-sunod ng F B T. Uh, lingid sa ating kaalaman na talagang uh, pag nag-deploy tayo, sorry for the word, pag nag-deploy tayo, uh, dahil nga tayo nag-uumpisa pa lang, mas inuuna nating bumili ng mga gamit kaysa mag-undergo ng kahit basic tutorial lang o yung basic na mga basic na mga uh, implementation, deployment, knowledge ba. So ngayon, maraming nagdi-deploy, uh, mismo nag-deploy na pero hindi pa rin alam ang principles ng F B T deployment. So itong sasagutin natin kay Sir, uh, naguguluhan siya kung paano yung pagkakasunod-sunod, paano ba yung gagawin sa pagkakasunod-sunod. So ang i-discuss natin, wala tayong gagawin ngayon na reading, wala tayong gagawin na kung ano-ano. Uh, basic, kumbaga balik tayo sa basic, pupunta tayo sa basic. Kasi lahat doon naman talaga nagsisimula o nag-uumpisa sa basic. Walang naging master, walang naging advance na nagdi-deploy kung hindi dumaan sa basic. So bago ang lahat, shout out muna tayo sa ating mga uh, malulupit na taga-subaybay. So shout out tayo kay Sir G-Boy Arsenal Sumalinog, tapos kay Sir Rooney Magbuhos, wow, at kay Sir Randy Santa Cruz Fuentes the fourth. Si Sir Randy ay bumili sa atin ng uh, special tutorial. So sa mga yun pala gustong mag-avail ng ating mga series videos ng special tutorial, pwede kayo mag-join sa ating HappyAnnTV YouTube channel. Nandun, mag-join lang kayo, tas merong kaukulang uh, payment si YouTube kasi hindi naman si YouTube hindi naman hindi ka magko-continue o magtatapos sa inyong uh, tutorial video kung wala kang tawag dito yung join, magjo-join ka. So ito ang aking baby, si Baby Princess. So shout out kay Sir Jose Shervo, Sir Long Lu. Uh, yan lang muna, lima. Uh, isama na natin si Sir Joms Abitria. Ayan. So shout out no sa ating mga malulupit na mga mga taga-subaybay. So salamat po sa inyong pagsubaybay at naway meron po kayong makukuha sa video natin na ito. So bakit nga ba kailangan yung principles ng F B T? Uh, for me, Dalawang klase ang deployment. Kung ganito kalawak po sir, uh, hindi po enough ang iyong uh, two P O N. So siguro mga eight P O N kasi malawak, sinabi mong malawak. eight P O N, ipon, pwede na po. So isang core bawat area. So siguro mga eight core yung mainline ninyo, tas F B T lahat, pwede. Pero kung nag-uumpisa pa lang po kayo, pwede pong two P O N. At least meron kang area na hihiwalayin. So bawat P O N po, gawin yung one by four. At least nine D B M naman yung inyong module. Gawin yung one by four. From P O N module, dumaan muna sa one by four. Pwede. May ginawa tayong video diyan, dyan. Pwede nyong uh, puntahan o balikan ang ating mga videos tungkol dyan. At saka kung gusto ninyo ng special tutorial talaga, hindi ko naman magagawa yon kasi pag si sir, maraming mga nag-message na magbabayad lang daw sila. Hindi ko naman pwedeng i-upload yon public pag binayaran nyo. Unless uh, sinabi ninyo na uh, sir, pwede nyo nang i-upload. Ga, sa gaya ng isa nating ano, kay Sir Randy. Pero yung iba hindi ko talaga in-upload kasi walang pahintulot, parang ganun. So para makita ninyo kahit mga shorts, meron tayong iaano na videos na patungkol lang talaga dyan, kung bala, kung baga specific. So may, may concern ka, specific na isasagot natin through video. So doon nyo makikita yan sa ating special tutorial. So paano ma-access yan? Mag-join kayo doon sa ating uh, YouTube channel. May bayad nga lang monthly kasi yun ang ano ni YouTube. Hindi ko naman, wala naman akong pag-upload na noon na free na ganun kadami at makikita ninyo. So sa Google Google Drive, mahirap dahil kailangan ng pahintulot din. Uh, i-access ninyo yung video. So, yun lang talaga yung nakita kong paraan or way para masubaybayan ninyo yung inyong mga concern. Kasi may mga naglalatag na na sinundan yung ating videos at pag walang mga supporting videos noon at yun nga, binayaran nyo naman, hindi ko rin mai-upload-upload ng public sa aking uh, YouTube channel kasi binayaran nyo nga. Uh, to achieve that, kailangan yun ang ano ni YouTube. So mag-join kayo, may bayad doon monthly ata, may nakalagay naman doon. Tapos kung ano mga concern ninyo, doon ko i-upload. Doon nyo makikita ang mga videos na yon. So magaling din si YouTube, no? Pira-pira din si YouTube. Pero to gain that, siyempre, kailangan naman nating sumunod lang talaga para makuha natin yung ating mga binabalak. So yun yung principles ni YouTube. So sa atin naman, meron din tayong principles na i-discuss ngayon about F B T. Yun nga, sasagutin ko si Sir, public ko ito i-upload, makikita ninyo kasi gusto ko rin na hindi mo nabayaran itong video na to at uh, makikita ng lahat kung ano ba talaga ang principles ni F B T. So maraming nagdi-deploy na dire-diretso lang, hindi dumaan sa kung ano yung principle ni F B T. So tulad nito, may nagtatanong, dito tayo sa ninety-five five. Ito yung ninety-five five. Dalawa lang yung isasampul ko ha. So on and so forth na to, magkasunod-sunod na hanggang sa eight N A P, hanggang sa pangwalong N A P. So ito, ito yung ninety-five five. Naka-indicate. So mas maganda kung ano yung pinagkukunan ko ng, pero hindi ito sponsored ha ni Sir Lucky for Left. Pero baka naman Sir Lucky. <laughs> Tatanggap lang din ako kung kahit ano. Wala naman akong ano. Kasi ito-tutorial din natin. At ito na yung sinusundan ng ating taga-subaybay. Mas maganda po na Sir Lucky, baka naman Sir Lucky for Left, doon kayo bumili kasi ang color coding pare-parehas. Pero kung wala kayong mapagkukunan, kasi minsan hindi naman natin hawak yung sitwasyon, minsan wala ring stock si Sir Lucky for Left na ganito, na hindi siya kumpleto halos pag nagkakaubusan. Pero kung gusto ninyo na uniform talaga at ma ma-reach or ma-achieve nyo yung value na nakuha natin sa ating mga tutorial, sa ating mga videos, doon kayo bumili kay Sir Lucky for Left. So kasi, bakit? Kasi kay Sir Lucky, yung main line niya is pula, red. Tapos yung papunta sa N A P, dilaw. Okay? Principles of, kuan ha? Principles of F B T. So kung you're advanced or master about F B T, itong video na to ay hindi para sa inyo. Uh, sinagot ko lang yung tanong ni or concern ni Sir Jose Servo Junior So hindi kayo, hindi tayo makakapag-deploy kung nang maayos pag hindi natin alam ang principles ng F B T. So yun nga, balik tayo. Yung pula is main line, tapos yung dilaw is papunta sa N A P. Okay? Tapos yung blue, papunta naman to sa main line. Secondary main line to galing sa first F B T, papunta naman ito sa second F B T. Okay? So nakuha. Uulitin ko. Uh, kung gusto nyong ma-achieve yung uh, value or binigay ko na value or ratio sa ating F B T, mas mainam na doon kayo bumili kay Sir Lucky for Left.
Tapos, yun nga, ang kadahilanan, kasi yung kanyang main line ay pula. Ang kanyang, galing ito sa P O N module sa O L T. Sir Jose Servo, itong kauna-unahang F B T, may ninety-eight two ata nito. Pero itong akin ay ninety-five five. So itong pula galing sa P O N module ng ating O L T, dito papasok yung nine D B M, D B M dito muna papasok. Tapos yung dilaw ay inyong first N A P. Okay, sana naintindihan, sana nakuha. Uh, tapusin ang video talaga mula umpisa hanggang matapos para walang maskip na step. Tapos yung blue, yung asul, papunta naman ito sa ating second F B T, main line pa rin, which is pula. Okay, so i-perform natin para talaga makita ninyo. So kung paano. So kung you're deploying coupler base, hindi fusion, pwede rin naman, wala namang problema. Pero sana makakagawa tayo ng video about that, kung ano ang kaibahan sa deployment using coupler and using fusion. Kailangan lang talaga ng oras yung uh, ganun na tutorial. Kasi fusion, mag-fuse pa. Mag, excuse me, mag-fuse pa. So yun na nga. Balik tayo, ninety-five five ba ito? Okay, ninety-five five. Galing ito sa P O N module, sir. Itong pula, ninety-five five, galing sa P O N module. Tapos yung blue, makinig ng mabuti para makuha. Yung blue, coupler based deployment, walang fusion, pwede, walang naging problema. Kasi ang tutorial natin step by step is about coupler based deployment. Walang fusion, wala tayong uh, tutorial na naka-fusion or wala tayong video na halo coupler at fusion, wala. So yung main line, secondary main line galing sa first F B T, kailangan pala talaga ito. Uh, ipapakita ko na. Dalawang click to. Kasi may nag-message sa atin na hindi daw maganda yung reading. So pag ganyan, hindi pa yan. So may isang click pa. Yan, yung mababa on. Itong puti, mawawala to. Ayan, kita nyo naman yung puti na guhit. Baliktaran yan. Mawawala yan. Okay? First click. Hindi pa yan. Kita pa yung puti. Ayan. Idiin nyo pa. Okay. So wala na yung puti. Ganyan po dapat. Kasi may nag-message sa atin na uh, pangit daw yung kanyang reading. Hindi daw, hindi daw nakuha yung value. At yun nga, take note, ang napakaganda kay Sir Lucky for Left pala ay may kasama na tong ganto. Itong mga coupler. Pag, pag bumili kayo, may kasama na tong ganto. Ayan. O, oh, dito.
O, dara. May kasama ng ganto. So balik tayo. At yun nga, secondary, secondary main line, mali pala. Sorry. Ito pala. Hindi ko nakita eh. Sorry, sorry. Secondary main line pala is asol. Ayan, blue. So ilagay. Ayan, click. Tapos, panibagong F B T naman na. At dito na sa pula. Ayan. Kailangan mag-click pa rin. Ayan. So ingatan ninyo ito. Be careful talaga kasi pag nayupi ito, mababali, papangit yung reading dito sa kabilang dulo. So ayan yung principle ng F B T, Sir Jose Shervo. Galing sa ninety-five five, ito yung ga-, papunta sa P O N, galing sa P O N, tapos yung asol papunta sa, albali ano to, secondary main line, papunta naman na sa, ah, primary main line ng new F B T. Panibagong F B T to, ninety ten na ito. Okay? Tapos so on and so forth. Ito namang blue, lagyan nyo rin ng coupler, yung ginawa natin kanina. Tapos ilagay ninyo sa, ay, nagka-hugaw man. Ilagay ninyo sa pula na naman na eighty-five fifteen. Okay? Tapos eighty twenty, seventy-five twenty-five, seventy thirty, sixty forty, tapos fifty fifty. So yun ang principle ng ating F B T. Okay, sana nakuha. Hindi man ganun ka haba ang ating video ngayon at hindi gaano ka sa mga advance, hindi gaano siya kakailangan, hindi siya gaano ka need, pero kung babalikan ninyo, magbabalik tanaw kayo about principles ng F B T, dito kayo makakakuha ng foundation. So yung pundasyon sa F B T nakasalalay dito. Bakit? Tatanungin nyo kung bakit. Kasi pag hindi niyo alam ang principles ng F B T, magkaka-problema kayo sa inyong deployment. Paano magkaka-problema, sir? Minsan, pagdating sa unahan, maiiba yung F B T na gagamitin kasi nga hindi alam yung principles ng F B T. So dapat magkasunod-sunod. Sir Jose Servo, magkasunod-sunod po dapat ang inyong ratio. Hindi po dapat magka-baliktad.
Okay, so sana naintindihan at naway nakatulong itong video na to sa inyong mga deployment. So maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating mga videos. So God bless po sa inyong latag at may sasagutin tayo na concern sa next nating video, at yung mga gustong maka-access ng or makakuha ng mga videos na mismo sagot sa kanilang mga tanong agad-agad. Yun nga, yung sinabi ko kanina, mag-join kayo sa ating YouTube channel at mag-P M kayo sa ating Facebook page. May nakalagay naman doon na link sa kanyang dashboard. At magtanong kayo doon kung ako si ganito, ganyan, ito ang kailangan ko na, uh, video ngayon. So makakapag-upload tayo doon ng kahit five minutes. Sasagutin natin talaga ng buo at direct to the point na tutorial para sa mismong tanong na yun, kung ano man kailangan na concern ninyo. So maraming salamat. Uh, thank you sa pagsubaybay. Thank you sa inyong walang sawang pagtangkilik o panonood sa ating videos. God bless po sa ating lahat and see you in our next video.